Nasa linya na natin si Dr. De Castro. Dr. De Castro, Professor, magandang umaga. Si Joel, si Weng po ito.
Good morning po.
Magandang umaga po sa inyo. Kamusta po kayo?
Okay naman.
Ay, mabuti po.
Kayo po.
Oo.
Gabi doon kay Sir, eh, gabi.
Salamat. Salamat at maski na nasa US siya ngayon, ay pinaunlakan tayo ni Professor De Castro.
Yes, oo.
Tingin niyo ba, Professor, security tactic po ito? Tactical position ba yan o talagang wala sa ating kamay na patagalin o paiksiin yung panahon ng pamamalagi dito nitong Typhon
Yes.
missile system ng Amerika?
Mr. So.
Opo, Professor.
Hindi ho, kasi ho, decision ho yan. Pakinggan niyo ho, no, kung nabasa niyo ho yung statement to ni National Security Advisor, Secretary Año.
Mhm. Anyo. Mhm.
Decision ho yan ng Mutual Defense Board ng Pilipinas at ng Amerika po na idalhin ho dito yung Typhon missile.
Okay.
Kumbaga, tinatawag natin sa strategic term, deterrence.
Yes. Mhm.
O, deterrence. Decision ho yan, no? In fact, sa dinig ko ho, no, sa sources ko sa Armed Forces of the Philippines, tayo pa ho ang nag-imbita sa Amerika na dalhin yan dito. And of course, this is unprecedented kasi yung Typhon missile ho yan, ayan ho yung first generation ng intermediate range missiles na dinevelop ng Amerika after ho, nag-withdraw ang Amerika, matagal na ho to, no, 1988 INF Treaty na bawal ho mag-manufacture ho ang Soviet Union at Amerika ho noon. Pero noong 2018, nag-withdraw ho ang Amerika doon sa kasunduan niya sa Russia na ho, at ito ho yung first generation. And the first time na dineploy nila sa labas ng Amerika. Pero ang inisyatibo ho niyan na i-deploy yan dito ang Pilipinas.
For what purpose, Dr. De Castro?
Part ho sa defense natin. Para ho sa defense natin.
Parte ng defense natin.
Oo, kasi ho, yung bansa ho na pumupuna ho sa atin, napaka-hipokrito.
Pero ibig sabihin po. Mhm.
Kasi siya ho una talaga yung nang-develop ng mga missiles, no, sa kanyang coastal area, yung mga DF-26 nila, DF-25 nila, sabi nila, ayaw namin mag-operate dyan ang US 7 fleet doon ho sa karagatan na malapit sa kanila.
Mhm.
So sila ho, madami hong missiles yan. At pinakawalan ho nila itong mga missiles na to, kung natatandaan nyo, nung bumisita ho si Speaker of the House Nancy Pelosi sa Taiwan. Ang dami niyong pinalabas na missile.
Opo.
Ilan pa ho dyan pumasok ho sa exclusive economic zone ng Japan. Tapos nandito ho siya, nagdi-deploy siya ng missile, tapos tinitira niya, ginagamit niya, pero nagagalit siya pag mayroong ibang bansa na magdi-deploy ng missile. Di ba hipokrito ho yun?
Ay, talaga po, siyang tunay.
Mhm. Yes.
Pero paano, Professor, paano natin dapat tinatanggap itong statement na ito Na baka iti-trigger nito, baka magkaroon tayo ng geopolitical confrontation o kaya nilalagay nito sa balag ng alanganin ng regional security.
Oho, santo eh.
Paano natin dapat tinatanggap yung statement na yan?
Unang-una ho, yung geopolitical confrontation, nangyayari na ho sa ginagawa ho sa atin ng mga Chino. Di ba ho?
Opo.
Binablock yung resupply mission natin sa Ayungin Shoal, pinapaalis yung BRP Teresa Magbanua sa Escoda.
Mhm.
Tapos ho, nagtatayo sila ng mga artificial islands na ginagawa ho nilang base militar.
Mhm.
So sino ho nag-umpisa ng geostrategic competition ho? Di ba ho?
Mhm.
Sino ho ba nagtayo ng mga isla dyan na nilalagyan nila ng mga missiles, nilalagyan nila ng mga landing bases? Diyan ho nag-ooperate ang People's Liberation Army's Navy, diyan ho nag-ooperate ang Chinese Coast Guard, diyan ho nag-ooperate ang Chinese Maritime Militia. Sino ho ba? Pilipinas ho ba o ang China?
Siyempre ang China.
Oo.
<laughs> Obvious na
<laughs>
Tapos ang lakas niya humamuna.
obvious po eh. Opo.
Ayun ho, kumbaga bilang Pilipino ho, talagang tataas ho yung blood pressure niyo, no? Kumbaga, siya pwede niyang gawin yon, tayo hindi.
So
Hindi ho ba natin nababasa ho yan?
ang tama pong tugon natin dito ay baliwalain natin ang mga ganitong mga pahayag po ng China against us.
Deadmahin.
Maganda ho yung sagot ho, again, ni Secretary Año ho.
Mhm.
Sabi niya ho, ang desisyon na pagdala dito ng mga yung Typhon Missile ho, desisyon ng Amerika at Pilipinas.
Mhm.
Kung aalisin ho yan, desisyon natin.
Ibig sabihin,
Hindi ho dahil sinasabihan ho tayo ng mga Chino.
correct.
Di ba ho ba?
Dr. De Castro, ito lang.
Tsaka isa pa ho, no?
Opo.
Isa pang issue dyan, nasa loob naman ho ng teritoryo natin eh. Anong pakialam nila?
Yun nga.
Yes, oo. Totoo 'yon.
Oo.
Di ba ho?
So ibig sabihin, sabi niyo po kanina, Dr. De Castro, ito ay part na ng ating defense, hindi po ba? Yung decision na magdala dito ng missile system ng US. Ibig po sabihin, hindi na siya aalisin dito o magtatagal dito yung system na yan? And walang
Pakinggan ho natin yung sinabi ho ni General Romeo Brawner nung press conference ho nung August 29.
yes. Mhm.
Tapos sinundan pa rin ho ni Secretary Año, balak ho natin bumili.
Mhm.
Ah, ganon.
Ah. So ibig
Magkano
Oho.
sabihin parang
ba yan?
kung makatanong ka, parang dami mong pambili, ha?
Professor? Bibili ako ng isa, dalawa, tatlo.
Hindi kasi ho, hindi, out of, ano ho yan eh, out of tawag natin trade-off.
Oh.
Kasi ho, madaming, okay, isang recommendation dyan, kasi meron na ho tayong tinatawag nating Comprehensive Archipelagic Defense Concept.
Mhm.
Puprotektahan ho natin hindi lang yung isla natin, kundi yung mga archipelagic waters natin, yung exclusive economic zone.
Correct. Mhm.
Ang may una ho dyan, option ho dyan, magtatayo ho tayo at papalakasin natin ang hukbong dagat, mag-acquire tayo ng ships, palakasin natin ang Air Force, bibili tayo ng mga multi-purpose fighter planes, pero mahal ho yun eh.
Mhm. Mhm.
Kasi pag in-acquire niyo ho yung barko, tsaka yung mga multi-role fighters, hindi lang ho sa matter ng acquisition yan, matter din ho ng maintenance at pagte-train ho ng mga crew o yung mga piloto.
Correct. Mhm.
Pero ho to, mag-umpisa ho tayo na tinatawag natin. No? Actually, ginagaya lang ho natin yung ginawa ng China. Ito yung tinatawag natin anti-access area denial.
Magdi-deploy ho kayo ng mga land-based missiles para takutin nyo ho yung mga hukbong dagat ng ibang bansa.
Mhm.
Ayun ho yung plano nila sa US Navy. So gawin din ho natin sa kanila. Now, tinethreaten nyo kami, inaharas nyo yung mga Coast Guard vessel namin, ano nyo yung resupply mission nyo, palapit na palapit kayo sa aming, kumbaga sa ating coast.
Correct. Mhm.
Right? So ang paraan ho natin, kasi medyo long term yun, kung magkagawa, bibili tayo ng barko, maintenance, training ng crew, mag-umpisa ho tayo sa development na tinatawag ho, anti-access area denial. Magdi-deploy ho tayo ng mga land-based missiles na itututok natin sa kanila. Actually, nag-umpisa na ho yan. Bumili na ho tayo ng BrahMos.
Ah,
Ang Philippine Marines
Totoo yan, yes.
oo.
may BrahMos.
So itong pinadala dito ng US, ito ay parang sample lang at pwedeng ito yung i-acquire ng Pilipinas sa hinaharap, Doctor.
Oh. Oho. Oh, kaya sabi nga ho ni General Romeo Brawner, nagte-train kami dito kasi interesado kami bumili.
Hmm. So hindi yan nandito.
At nandinig ko naman din ho, nandito ako sa Estados Unidos ho, kausap ko ho si Ambassador Dave Sumardes, hindi naman daw humihindi ang Amerika.
Mhm. Alright. Kaya lang, pag bibili na tayo, hindi na ganitong first generation siguro, Doctor, hindi ba?
Okay. Siyempre, yung advance na.
Siguro,
Luma na to eh.
Yung advance na, oo, yung advance.
<laughs>
<laughs> hindi, tsaka tayo kung magdidesisyon man gamitin, tayo magde-decide.
Correct. Mm.
Sana wag. Sana wag.
Sana nga po wag.
Oh,
Oo.
Oh, pero kung sinasakop ho na
ganito, para malaman natin, opo, para malaman natin ng ating mga kababayan, ano ba ang capability?
Yan.
Ano ba ang kayang gawin nitong Python missile, Typhoon pala, Typhon missile system na ito, Dr.
Ng missile system na ito. Typhoon.
De Castro? Ano ba yan? Long range?
Ayan ho ang tinatawag natin na intermediate range ballistic missiles. Kasi ho, tatlong klase ho yan eh. Yung pinaka-basic ho, yung tactical, no, ang range lang ho siguro ng mga tactical, mga 50 to 100. Tapos yung sa dulo ho nun, yung tinatawag natin strategic, intercontinental ballistic missile ho yan, mga nasa 2,000 to 5,000 miles. Ayan ho, nasa 1,000.
Mm.
Nasa 1,000 miles.
1,000 miles. Mhm.
At pwede ho yan gumamit ho. Actually, nakikita ho natin launchers.
Mhm.
Yung tinatawag natin Typhon launchers. Pwede ho yan mag-fire talaga ng tinatawag natin yung SM-6 missile ho, na ordinary missile ho. At pwede rin ho yan mag-fire ng tinatawag natin Tomahawk cruise missiles.
Oh.
Oh.
Mhm. Pero alam mo, Dr. De Castro, sa kabilang banda, alam natin pare-pareho na kailangan natin ito, di ba? Para magkaroon tayo ng respetado naman kahit papaano yung depensa na hindi na tayo mamalitin ng ibang bansa. Di po ba? Kaya lang sa kabilang banda po nito talaga iisipin ng mga ordinaryong mamamayan, makakakain ba namin yan? Di ba? Ang hirap,
Yung,
Eh, ganun ho talaga eh.
kung ikaw ang gobyerno, ang hirap mong timbangin ito, Doktor, hindi po ba?
Oo, pero ganun ho talaga eh. Nasa dilema ho talaga tayo, no?
Mhm.
Sinasakop po yung karagatan natin. Pag nasakop po ng China, hindi ho tayo pinapayagan ng China na ma-explore yung mga natural resources ho dito. Yung mga mangingisda ho natin sa Zambales at ibang parte ng Pilipinas, hindi ho pa makapangisda sa South China Sea.
Mhm.
Kasi nandun ho yung Chinese Coast Guard, nandun yung Chinese Navy, nandun yung Chinese Maritime Militia, tinataboy ho tayo. So kung mapapakita natin sa mga Chino ho, this will give us of course a leverage para ma-explore natin yung mga ating resources para naman mapayaman ang sambayanan.
Yes. Mhm.
Medyo ano, maandap.
Hindi ho natin maiwalay ang sandatahang lakas ho at economic development.
Correct. Tama po yun.
Totoo yan, totoo
Di ba ho ba?
Mhm.
yan. Oh, kasi ano eh, para maandap naman sila, Weng.
Mhm. Kahit papaano.
Kasi oh, kahit papaano, kita mo naman kung papaano tayo apihin eh, ah.
Itong tanong, Joel, Dr. De Castro, kapag meron na tayong ganyan missile system, matatakot na ba China sa atin? Kahit papaano, rerespetuhin na ng China ang teritoryo natin? Maaandap ba sila, sabi nga ni Joel?
Oo, kasi kaya ho talaga galit na galit ho ang mga Chino dyan. Kaya ho niyang tamaan hanggang Shanghai.
Ah, alright.
Ayun naman pala.
Kaya pala.
Oh, na napakalayo po sa West Philippine Sea, no?
Oo, pwede ho yung ano, Shanghai, yung mga coast.
Nung Shanghai na yan, napakalayo, no?
Oo, kaya
Mm.
talagang gigil na gigil ho sila sa atin nung si Wang Yi ho, kinonfront niya ho si Secretary Enrique Manalo on the
Yes.
Ah, ganun ba?
side of the ASEAN Summit.
Mhm.
Talagang winan on one niya, nagagalit kami sa inyo, bakit yung di ba? Sinagot ho siya ni Secretary Manalo. Pagdating ho sa rangan ng national security, ng of course yung ating national defense, sovereign ho tayo dyan.
Mhm.
We have to do what is necessary at wala hong bansa dapat na nakikialam sa atin. The same way, ganyan din naman ho ang China. Alam ho ba nyo na ang China na ho ang merong pinakamalaking navy sa buong mundo?
Wow.
Mas marami na ho siyang barko kaysa sa United States Navy.
Mhm, mhm, mhm.
Oh my. Oh, kaya pala siguro, kaya siguro talagang ano, gigil siya sa West Philippine Sea at pinaparami pala niya yung kanyang mga kagamitan, Weng, sa pandagat dahil marami siyang gustong angkinin, no?
Correct ka dyan.
Itong China na ito.
Mhm. Mhm.
Professor, mag-ingat kayo ha sa Amerika. Naku, nagising namin kayo. Anong oras ba diyan?
Salamat po.
Hindi ho, maaga pa ho, alas 8 lang ho.
Anong oras ba diyan nga?
Alas 8.
Alas 8 lang ho.
Alas 8 ng gabi. Oh, sige po.
Saka nagsasuffer ho ako ng jet lag.
Eh.
<laughs>
<laughs> Hindi makatulog.
<laughs> Ingat kayo.
Ingat po kayo. Thank you.
Salamat. Thank you, Professor.
Opo, magandang gabi ho sa inyo.
Thank you.
Magandang umaga po lang. Magandang umaga sa ating mga kababayan po.
Thank you. Si Professor Renato de Castro, mga kapuso, ang ating nakasama.
Thank you, sir.
Oo nga naman, ba't tayo pakikialaman?
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.